Ayun guys, yung mga alaga natin. Akitin muna natin sa taas. Silipin natin. Ayun, naliligo. Ayun, ang aking uh, alaga. Oh. Oh, ayan. Ang laki na oh. Oh. Ito isa. Ayan oh. Oh, diba? Ganyan na. Oh. Hey. Wag. Shh, Kali, Kali. Oh. Ayan. Baba ka na. Oh, ayan. Bilis lumaki. Ah, nakuha ko to guys, yung maliit. Ano lang yan? Two days, two, dalawang araw pa lang siya. Okay, ang laki na oh. Ayan ang mga bantay nila. Ah, bantay ng uh, bibi ko. Wag lang si wag lang sa sumalakay. Ako, utas to pag kaya dinali. Utas yan. Ay, wag lang kami madali ng madali ng dalawang pusa ko. Sigurado ay nabukas walang ulo to. Ayan, laki pa naman yung isa ko. Oh. Pero malaban naman na yan. Oh. Oh. Hey.